Mga kanyon, kanyon, kanyon ni Mang Simeon. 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 Kanyon, kanyon, kanyon ni Mang Simeon. Mga kanyon.
Yahoo! Ha! Ah!
Buenas, padre!
Malas. Ah, ano ba maipaglilingkod ko sa kanila?
<laughs> Bakit, padre? Sesermonan mo ba kami? Ha? <laughs>
Ano ba talaga kailangan niyo sa akin?
Hindi ko kailangan ng pare dito.
Eh, may simbahan kayo rito, ba't ayaw niyo ng pare?
Kapag may pare ang simbahan, babalik ang mga mamamayan. Magtatanim. At kapag may pagkain, bababa mula sa matarik na bundok ang mga tarikan. At sila ang maghahari dito at hindi kami. Kaya ayoko magkaroon ng pare dito.
Eh, kung ayaw niyo ng pare, di aalis na lang ako. Hindi naman ako talagang pare eh. Kaya lang ako nakasuot ng pare dahil sa maginaw dito kanina. Ang talagang pare nakalibing dito.
Sinungaling! Pare ka rin! Binugbog mo ko! Ikaw ang paring nananakit!
Binugbog, binugbog mo rin ako eh. Nagbugbugan tayo eh.
Bugan!
Kanya lang naman ako nagalit dahil pinatay mo itong talagang pare.
Ah, pare ka!
Hindi ako pare!
Padre!
Mga anak ng tupa, hindi sabi ko pare.
Padre, natakot ka lang. Itinatwa mo ang iyong pagiging pare. Duwag! Dapat kang turuan ng leksyon. Diego!
Si, Senyor Almata!
Ipakaladkad ang dalahirang paring ito sa kabayo. Duwag ka pala, padre. Nagagawang magtago sa likuran ng isang babae. Ng isang magandang binibini. Labas ka dyan!
Matapat siya naglilingkod dito sa aming bayan. Kaya wag mo siyang saktan.
Huwag kang magtapang-tapangan, magandang binibini. Lumayo ka dyan. At hayaan mo kaming dalawang mag-usap.
Mabuti pa nga lumayo ka na. Baka saktan ka nila. Sige, ako na ang bahala dito.
Hoy!
Ano gusto mo palabasin?
Gawin mo na ang gusto mong gawin.
Kung may siyam na buhay ka man tulad ng isang pusa, ito ang tandaan mo, padre. Hindi kita titigilan hanggat hindi ko nakikita ang pantay ang iyong mga paa!
Huwag naman bara-bara, bay.
Hindi ako nakikipag-ululan sa'yo.
Maaari mo akong mapatay, Elmata. Pero hindi ka magtatagumpay. Kahit na ilang paring nagpupunta rito ang patayin ninyo, eh papalit at papalit upang maglingkod sa taong bayan. Sapagkat hindi niyo sila maaaring pigilan sa pananampalataya nila sa Diyos!
Ganon, ha? Maiwan ka dyan, padre. Mga bata, solo laban ko ito. Walang sino mang makikialam sa inyo. Patabihin ang mga taong bayan!
Mga bahay sa baryo! Nasusunog!
Nasusunog ang baryo!
Dali!